Yo, what's up, mga Kananos Vlog? So yana, adi po kita yana ha hagna. Ayun, for today's video, magtatanom po kami yana. Yan. So yun, mga kananos, kailangan lang talaga natin ng sipag, tiyaga. So yun, mga kananos, nakikita nyo naman yung buhay namin dito sa probinsya. Hindi talaga madali yung mabuhay bilang isang probinsyano. Kasi kailangan natin magtiyaga, sipag at pagsusumikap para matustusan yung hirap ng buhay at makabili ng pagkain para sa pang-araw-araw. Ito yung buhay namin bilang isang mga probinsyano. Kailangan nating magsumikap, hindi mag-inarte. At bilang isang mga probinsyano, sinasanay namin yung aming mga katawan tumapak sa mga putik para lang mabuhay sa pang-araw-araw. So yun, mga kananos, kung nakikita nyo kung paano namin itong gawin, halos araw-araw namin ito ginagawa. May mabili lang na pagkain para sa pang-araw-araw. Ganito yung buhay namin bilang isang mga probinsyano. Mahirap man, pero kailangan natin magsumikap at magtiyaga, magtiis para mabuhay lamang para sa araw-araw. Tanim, tanim. Tanim kami, guys. Tatanom kami ng mga kananos. Buhay probinsya.
Mga kananot. Ay, nagkagani.
So yun, mga Kananos Vlog, natapos din namin yung pagtatanim ng palay. Hindi man madali, pero kailangan natin magtiyaga at magsumikap. So yun guys, pauwi na kami. Hindi talaga madali ang buhay probinsyano kasi kailangan talaga natin magtiis sa init ng araw palagi araw-araw.